Hello guys! Welcome ulit sa aking channel. Gagawa tayo ng masarap na pang dessert. Milo balls, kaya G na yan!
Hello guys! Gagawa tayo ng pan-dessert.
Pang dessert.
Dalawang sachet na Milo, then swak, kahit anong brand ng powder.
Dalawang
Ito, ito pa rin, Milo pa rin guys, pang coating ko. Condensed milk, ayan. Kukuha lang ako dyan ng apat na kutsara. At tatlong ano na yan, tatlong ingredients.
Mang naman.
Gag- makakagawa na tayo ng masarap na dessert. Let's go! Isang malinis na bowl, ilagay natin ang ating dalawang sachet na Milo. Dalawa. Paghalo na natin. Dalawang swak. Paghalo na natin. Ayan. Apat na tablespoon. Kaso lang, one half lang to. Kaya walong ganito. So, nakadalawang tablespoon na tayo. So, malinis ang aking kamay guys.
Small town, big heart.
Kaya, halu-haluin natin hanggang ito ay ma... Ano siya. Apat na.
Slow days, fast cars, nowhere to go, so we stay where we are.
Nakatatlo na tayong kutsara. So, naka... So, ganun lang gawin natin. Haluin natin hanggang ito ay ma...
There's only one way in and one way out. Seems like it's always cloudy in this town. I'll find sunshine in the rain. I'll let the storm wash me away.
Tapos, i-ano natin.
To the other side of that one stop sign.
Ano.
We've been scared our whole lives. I'll find hope in olden days. I'll find sunshine in the rain.
Para matagal maubos.
Dad's gone, nine to five.
Ayan.
Works real hard, keeping on the lights of that neon.